Magandang umaga, mga kabarkada. Aram nindo yan? Alam nyo yan? Ayan ang tabog na pula. Yan. Yan ay kamag-anak ng mga tabog na puti. Yan, yung brown na dahon na yan. Yan yung pula. Yan, oh. Kukuhain natin yan. Yan, gugulayin natin. Yan, oh. Yan. Gugulayin natin yan. Kuhain natin yung mga malalambot pa na talbos. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Pagpagan natin at may mga ano, tayangaw. Ayan, oh, dami. Ayan, oh, talbos, oh. Oh. Ayan. Oh, ayan, mga kabarkada. Yan ay gagawin natin ng ulam mamaya. Abangan nyo yung dulo ng video ko. Ayan. At mag-like po kayo at mag-subscribe. Subscribe. At i-share nyo po sa ating mga kababayan na hindi pa po ito alam, para sila man ay matuto sa mga survival at sa mga pagdating sa gubat, alam nila kung anong pwede nilang kuhain na hindi nakakalason na kainin. Ayan. Yan po ay ano, gugulayin na naman ni Boy Gata. Ano, kuhain natin yan. Salamat po at patuloy tayong kukuha para makadami tayo.